April 30, Sunday, men. Ang kulit oh, 7 a.m. pa lang. 7:07. Ang init na mga chong. Grabe na yung araw, nananakit na yung araw.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo.
May 22. Yeah! <laughs> Oh. Tayo na, leg day, men. Leg day tayo ngayon. Ah! <laughs> Tayo na. Maliit kasi mga hita ako, mga chong. Kaya gusto kong ano eh. Pagod. Pahinga muna tayo konti ron, no? May 23. Against the light ba to? <laughs> Ay, mga halaman, mga chong. So ngayon, May ano na tayo ngayon, mga chong? 24. 22, 23, 24. Parang na-straight na natin, no? Yun nga lang, tinanghali tayo ngayon kasi 7:30 na ako dumating. Masakit na sa balat yung araw. Ayun, tara, lakad-lakad lang muna, mga chong.
May 26 na ngayon. Friday. Magandang umaga. Yung araw lalabas tapos magtatago. So anyway, ano nga pala ngayon mga chong, June 2. Morning mga chong. <laughs> Dito na naman tayo. So ngayon ay June 15. Sa mga sasahod dyan, magpauga na kayo. <laughs> Hindi, hindi. Magpakain lang kayo. Wala nang inom. Yo, good morning mga chong. Dito ulit tayo sa UP, no? Saturday, June 17. <sighs> Whew, sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Solid naman yung tulog ko ngayon. Naka 7 hours tayo. Pumikit ako kagabi, ano eh, 9. Siguro nakuha ko na yung tulog ko mga 10, 11. So, kung sa 11, nakatulog tayo ng 7 hours. So, kung sa 10, nakatulog tayo 8 hours. <laughs> Ay, ang sarap. <laughs> So, ang oras, <clears throat> 7:15 na. So, nalate ako. 6 ako nagising, pero nalate ako nakarating kasi nga naglilinis pa ako ng mga alaga ko, mga poop nila. <clears throat> Hindi na nawala yung sipon ko. Panay ang bahing ko, mga chong. Ayun, pansinin niyo yung boses ko. Bato de la Rosa, mga chong, andito. Ayun, oh. <laughs> Kulay blue. <laughs> Kamuka. <laughs> Nagulat ako, kamukha niya isa. <laughs> So, June 18 ngayon, mga chong. Napaaga ako ngayon, alas 6:10. Mag-start na tayo maglakad dito. Sipon ko lumalala, mga chong.
Yun. So, what's up, mga chong, no? Yun nga pala, mga chong. Kaya ginagawa ko to. Kasi nga, nung mga last 2 months ago, puro ano, puro inom, no? Puro puyat. Sa madaling salita, puro bisyo, no? Tapos, naisipan ko bumalik ulit dito para mag-workout tayo ulit, no? Kasi putol-putol eh. So yun, pagpasok ng May, na sinipagan na ako ulit. Hanggang ngayon, June. So, ang ganda naman ng resulta, mga chong, kasi yun nga, kaya naisipan ko rin magganto ulit dahil kung mapapansin nyo, dun sa picture na ilalagay ko ngayon dito, eh, lumaki na talaga yung tiyan ko. So, pangit na tingnan.
Kaya yun, ginawa ko, jogging, araw-araw papawis, push up, squat, mga ganun lang. Tsaka sit up, no. Tapos minsan nagpa-pump din ako ng plates, bicep, ganyan, tricep. So, kahit papaano naman, may nakita na akong improvement niya. Nagkaroon na ako ng konting laman-laman ulit, no. At the same time, nabawasan yung laki ng tiyan ko, mga chong. <sighs> Ayan. So, hindi pa siya ganun kaganda. Pero nakakatuwa. Makikita mo, may ano na siya. Ayan o, may improvement na. May lumalabas ng pandesal. Dito kasi hindi ganong halata, may tato eh. No? Pabura ko kaya to. <laughs> Ayan, dito, ayan, ayan. Ayan. So, may muscle na siya. Ayan. Hindi ko to ginagawa para pa-impress ko kayo ah. Ginagawa ko to para ma-motivate. Ako mga chong, since 20 years old ako yan, nag-start na akong mag-inom, magsigarilyo. Tapos mga bandang edad ko eh 30 plus, mga ganyan. Diyan ako unti-unting babawas ng sigarilyo. Pero sa alak talaga mga chong, halos 3 times a week, 4 times a week, twice a week, mga ganyan ako dati. So ngayon medyo tinatanggal natin. Pinapakita ko sa inyo to mga chong, para hindi ako magpa-impress sa inyo mga chong. Hindi yon, hindi yon. Para meron man lang ako kahit isa na kagaya siguro ng lifestyle ko, puro pagbibisyo, no? Inom, puyat, sigarilyo. Eh, mas maganda mag-isip-isip ka na ngayon habang maaga pa. So, kasi dati, nung nag-i-start pa lang ako dito, halos 10 minutes pa lang, hinihingal na ako. So, yun. Kasi bago ako bumalik na itong May, June na to, itong dalawang magkasunod na buwan na to, eh, before, mga months ago, few months ago, naggaganto na rin ako dito. Kaso nga lang, madalas akong hingalin. Hindi ako tumatagal, promise, hindi ako tumatagal. Pero itong pagpasok ng May, nakakaisang oras mahigit na ako straight, walang hintuan. Pagpasok ng June, nakaka 2 hours na ako. Tapos kalagitnaan na itong June kasi 22 na, 23 na ngayon. Tama, ay 22. May 22 na ngayon. So, nakaka 3 hours na tayo mga chong, no? Ngayon, dumating tayo rito, 6:45. So, anong oras na ngayon? Alas 9 pasado na. So, straight yun mga chong. Ito walang biro, straight to. Kapag medyo napapagod ako, naglalakad lang ako. Hindi ako umi-stop, hindi ako umuupo. So, ayun. Ngayon lang ako umupo kasi yun nga, nagkonting sit-up lang ako dito. Nag-pump lang ako ng konti. Kasi sayang eh, hindi pa naman ako pagod. Hindi ko pa nararamdaman na pagod ako eh.
So, sinasabayan ko lang yung pag-i-edit ko ngayon mga chong ng video. Tapos at the same time, nag-sit up na rin ako. Tapos ginawa ko na rin tong video na to para sana may mahikayat ako na yung ganong lifestyle din na gaya sa akin, eh, bago-baguhin mo na. Kasi wala talaga mapapala. Subukan mo kung taga QC ka, subukan mo pumunta rin sa UP, makikita mo yung mga tao rito kung gaano sila kaalaga sa katawan nila. Halos yung iba nga rito namumukhaan ko na eh. Nahihiya lang akong makipagbatian, gano'n. Yung mga nagtanim nga nung halaman dito, yung sunflower yan, may mga kilala na ako, nakakabatian ko na sila. So yun lang mga chong, no. Hindi to para magpa-impress kasi wala naman talaga akong dapat na ipakita, wala naman akong ganong kalaking katawan. Hindi naman maganda katawan ko, no. Pero kung gusto mong alagaan, kapunta ka dun, di ba? So ako ang goal ko lang, hindi magpalaki kasi hindi talaga bagay sa height ko. Ang gusto ko lang maging maganda yung stamina ko, yung cardio ko, tsaka yung yun nga, nagpalit ako ng tiyan. Kasi nga, laki ng tiyan ko dun mga chong. Ah, paano ko mapapakita? Ayan. So flat na siya, no? Hindi na siya ganun kalobo. Ayan, oh. Ito, normal to. So ipitin ko. Yun. Pump. Ako natutuwa ako sa ginagawa ko ngayon sa sarili ko at saka sa pakiramdam ko. Natutuwa ako sa pakiramdam ko kasi hindi na ako yung parang tamad gumalaw. Madaling mapagod. Pagising sa umaga, halos hindi ka makapupo. So yun yung mga nararamdaman ko eh. Kaya wala lang, naisipan ko lang na hindi ako ganito nung bata ako kasi nung bata ako talagang napaka outdoor kong tao, basketball, kung saan saan ako nakakapunta. Minsan pupunta kami sa mga subdivision, nangunguha kami ng mga bawat prutas doon. So habang tumatanda ka kasi nababago na yun. Minsan humihina na yung katawan mo. Kaya pag pinabayaan mo yun, magtutuloy-tuloy yun mga chong kasi natutulog na yung mga ugat-ugat mo eh. So yun lang no, ilang minuto na itong sinasabi ko. Tangkala, magsi 7 minutes na. So okay lang, wala naman tayo magagawa kung yung iba hindi talaga makikinig no. Pero para sa akin, ano mga chong, wala, tutuloy ko to. Sana mayroon akong kahit iilan lang, kahit isa nga lang eh. Kahit isa lang na puro inom, puro puyat, tas yosi ng yosi, no. Sana isa sa inyo mahikayat ko no, na oh, medyo bawas-bawasan mo na yan at habang maaga eh mag-isip-isip ka na kasi totoo lang mga chong, meron ako dito nakikita, ang bata pa niya, siguro mga 30 plus, 40 plus lang siya. Wala na, tabingi na maglakad. So, nakakatakot mga chong, promise. Alam natin pwedeng mangyari sa atin yan anytime kahit gaano tayo ka-healthy. Pero mas maganda na inaalagaan mo pa rin sarili mo.
Kasi minsan lang tayo pahiramin ng Diyos ng buhay, mga chong. So kapag yan, binawi niya, nang hindi mo inalagaan yung pinahiram niya sa'yo na yan, sisisi ka. Baka kung saan ka niya ilapag. <laughs> So yun lang mga chong, no? Hindi, seryoso mga chong. Sarap ano, sarap sa pakiramdam mga chong. Subukan nyo lang. Sa una nakakatamad talaga. Halos tanghali nga ako palagi nagigising eh. Sobra, alas 8, alas 9, mga ganun. May araw, tirik na tirik na yung araw. Pero ngayon mga chong, ang laki na ng pagbabago kasi nung nakaraan, 6, gising na ako niyan. Hanggang sa ngayon, 5:30, hanggang sa ito na, nagiging 5 a.m., gising na ako, maaga na ako nakakapag ano. Pero minsan nalilate talaga ako ng bangon. Kasi nga, ay nang alis kasi nga nagpapakain pa ako ng mga aso. So yun, naglilinis pa ako ng mga pupo nila. Eh, yun na nga. Ay, ano lobat na mga chong? So, 10 minutes na. 10 minutes na ako nagdaldal, pasensya na. Pero kahit may duty na ako, itutuloy-tuloy ko to kasi naumpisahan ko na to mga chong eh. Ayun. So, sa mga nakatapos ng video na to, maraming salamat. Sana kahit isang piraso lang sa inyo. Maano ko, no? Maaya ko dito sa gantong... O kahit di mo na gawin to, basta iwasan mo na lang mga chong. O kaya tol, utol. Iwasan mo na yung sobrang pag-inom tsaka paninigarilyo. Ako, aminado ko niyan dati, napaka wala akong ano sa katawan ko. Wala akong parang game, go, sige, banat. Ayun. Pero mahirap mga chong. Habang maaga pa, habang di ka pa tinatamaan ng malubhang sakit o kung anumang sakit. So, yun, iwasan mo na. Ay, tanghali na mga chong. Papahinga lang ako konti, tapos babounce na rin tayo. Uwi na rin ako. Kita-kits siguro bukas o kaya by... O tama, siguro kita-kits na lang bukas saka Sunday. Hanggat di pa ako tinatawag dun sa trabaho na in-applyan ko. Pero palagay ko Lunes, baka mag-start na ako. Sige na muna mga chong, bounce! Babush!